Ma'am, magandang hapon.
Good afternoon, sir. Senator.
Opo. Magkano po yung pinautang nyo kay Sargento?
Una, sir, 150 plus 50 plus 14 yun, sir.
Ngayon. 150,000? Ang laki naman.
Pinaghira.
150 plus 50 plus 14.
Plus 14 plus 30.
Bakit po siya nangungutang ng ganitong kalaking mga pera?
Di ko alam, sir. Sabi niya, maglulun daw. Eh, nung nakita ko siya, sir, parang takot na takot ako. Nabigyan ko dahil pulis nga siya, sir. Nirerespeto ko siya, sir. Kaya naibigay ko yung pera ko.
Ano pong trabaho nyo o negosyo?
Ay, sir, matagal din ako nag-abroad noon.
Ah, OFW po kayo dati.
Opo, sir, kailang nung namatay yung anak ko, namatay yung asawa, dalawa kami, sir, pero namatay na sila.
Okay.
Tapos nanganak ako.
So nakapag-ipon po kayo.
May kunting ipon ako, sir, tapos nagkasakit ako ng kanser. Tapos hindi ako makalakad masyado na, sir.
Okay.
Dahil sobrang pagod na, sir.
Nyo.
PWD ako, sir, at saka senior citizen, single parent. May tindahan akong pinambubuhay ko sa anak ko, sir. Ngayon na ako, pumunta naman yung pulis na yan, nirespeto ko siya, sir.
Mm.
Binigay ko yung perang hiniling niya. Tapos, oh, huwag kang mag-alala dahil maglulun ako after 3 months, sabi niya. Nung 3 months, pabalik-balik po ako, sir, sa police station. Kinakausap ko siya, oo, may darating na pera, dagdagan ko pa yung pera mo dahil may malaki akong pera, sabi niya.
Ano na pong pangangailangan niya? Bakit siya umutang ng ganitong kalaking pera?
Ang balita ko naman kasi, sir, sa police station, naguhukay daw siya ng mga gold daw, sir, ginagamit daw niya sa...
Gold. Sa panghukay ng gold.
Opo, sir, sabi
Ay, scammer to.
ng mga kasamahan niya hanggang...
So gagamitin niya yung inutang niya sa inyo na 244 para sa makagamitan sa panghukay ng gold.
Opo, sir, yung nilagay niya sa police station, sir, dahil nung marap ako sa investigador nila, pinaharap niya ako, nangako doon, nagagawin daw niyang 260. Dagdagan ko, sabi niya, kaya
Tubo. Master Sergeant Antonio Naungayan, Intelligence and Operative, San Nicolas, Pangasinan. Magandang hapon po, Sarge.
Hi, sir. Good afternoon, sir.
Sarge, andito po si Ma'am Helen Somera. Inutangan niyo po siya ng 244,000. Binigyan niyo po siya ng inyong ATM card. Ngayon po, yung ATM card wala nang laman at pinalabas niyo pa na nawawala. Kaya useless na yung ATM card.
Ay,
So kailan niyo po siya babayaran, sir?
sir, bali, ginagawan ko pa noon ng paraan. Itong, kwan, sir, itong August, sir, ginagawan ko ng paraan, sir, dahil yung kapatid ko, sir, Parang tulungan niya ako, sir.
Saan mo ginamit itong mga inutang niyo po, Sarge? 150 plus 50 plus 14 plus 30.
Sa pagpapaaral, sir.
Yan ho ba yung pinaliwanag niyo sa kanya? Kaya kayo umutang sa pagpaparal. Ang pagkakaalam niya, kaya kayo umutang dahil nanghukay daw kayo ng gold at gagamitin yung pera pambili ng mga gamit, panghukay sa gold.
Bali, nangutang lang ako, sir, with interest.
Okay. So nung umutang ka ng 150, ano po yung sinabi mo dahilan sa kanya? Bakit ka nangungutang ng 150, sir?
Bali, kasi sir, wala na po siya pong tinanong, sir. Bali, ang kasi nagpapautang siya, sir.
Ah, nagpapautang talaga siya.
Bali, oh, yes, sir, nagpapautang talaga siya, sir.
Hindi, sir, yan lang ang pera ko. Pinautang ko kasi yung isang kasama niyang guarantor noon, sir. Dinala naman niya yan. Wala nang utang yung kasama niya.
Ah, ma'am, nagpapautang talaga kayo.
Noon, sir. Noon.
Ma'am, advice ko lang sa inyo, stop na. Yan ang pinaka very risky na business.
Yes, sir. Dahil wala na talaga. Dahil yan na lang yung last na.
Lalo na sa kaso po ninyo, senior citizen kayo, nako, hirap maningil.
Upo nga, sir.
May pagkakataon pa, nadidisgrasya po yung nagpapautang dahil para wala ng obligasyon yung nangutang, may ginagawa doon sa nagpapautang. Hindi ko siya tinatakot kay mama, meron pa kami narinig na mga kaso na yung nagpapautang ay pinapatay at kapag patay na, eh syempre yung mga nangutang sa kanya na malalaking halaga, lusot na.
Opo, sir.
So wag niyo na po, stop niyo na po yung pagpapautang.
Opo, sir. Talagang wala na, sir. Yan na nga yung kauli-huling kwan ko na.
Magnegosyo na po kayo, palakihin niyo po yung tindahan ninyo. Di ba? Kaysa ng pautang tapos hindi kayo babayaran. Sarge, kailan mo po babayaran to? Utang mo.
Eh, pangako ko na tong August, sir, i-complete ko na lahat, sir.
Apo. Ito pong land bank na ATM card niyo na binigay niyo sa kanya. So bakit niyo pinalitaw na nawawala?
Ay, hindi, sir. Hindi ko po, nahawak po niya, sir. Hawak po niya.
Online ang ginagawa niya, sir. Pag dumating yung pera niya, inuunahan niya akong wini-withdraw sa online, sir. Tapos, sir, sabi ko, bakit, sir, wala naman laman yung ATM niyo? Nagamit ko kasi. Di ba, sir, sabi niyo, i-withdraw ko tapos kinukuha niyo. Sabi ko sa kanya, hindi bali, dagdagan ko na lang pag nung January, sir, nangako siya na may pagbibili daw na lupa.
Sarge, magkano bang sweldo mo kada linggo, kada kinsenas ba o kada buwan?
Yes, sir. Bali, sir, ang malinis ngayon, sir, ano, sir, nasa 12, sir.
12,000?
Yes, sir.
Kada?
Kada buwan, sir. Kasi, yes, sir.
12,000 kada buwan? Eh, alam ko yung mga pulis matataas ng sweldo ngayon.
May mga kwan na, sir, may kwan din, sir, saan, sir, sa mga agency loan.
So paano mo ito mababayaran si nanay, itong senior citizen na PWD?
Pangako siya ng pangako, sir.
Sir,
Pabalik-balik niya ako sa police station, pinagtataguan pa niya ako.
ay,
Hindi pa niya sinasagot yung mga chat ko sa kanya. Parehas sila yung ng guarantor. Tapos sabi niya sa akin, gawin mo na ang gusto mo nang gawin. Sabi niya yung last na chat niya sa akin.
Sargento, ilan bang girlfriend mo?
wala akong girlfriend, sir. Sa walang, sir.
Baka marami kang sinusuportahang girlfriend kaya ayan, nagkakalubog-lubog ka na sa utang.
Wala, sir, wala.
Bakit ka na lulubog sa utang? Ilan bang anak mo, sir?
Tatlo, sir.
O tatlo, si Mrs. may trabaho.
Wala, sir.
Wala, sa bahay lang.
Yes, sir.
O, Eh dapat hindi ka rin nalulubog sa utang kasi 12,000 na lang tatanggap mo kada buwan dahil sa loan. O tapos ngayon, nangungutang ka pa. Dapat hindi ka na mangutang. Nilulubog mo lang sarili mo sa utang kasi kaya nga 12,000 ang tatanggap mo kada buwan dahil dinididak yung mga nautang mo na.
Bali sir, yung
Ngayon, nangungutang ka pa ng nangungutang, eh wala na. Hindi mo na mababayaran itong mga inutangan mo.
pangako sir, sa August talaga sir, mababayaran ko si Madam Sumira.
Sir, mag-OJT yung anak ko. Kailangan din niya, sir. Ngayon, magbubonus sila itong Mayo. Sabi ko nga kahit unti-untihin, sabi ko ayaw nila akong sagutin sa cellphone. Parang di nila ako pinapansin, pabalik-balikin nila ako sa police station nila. Halos di na nga ako makalakad, umiiyak na ako. Pero pangako ng pangako, oo, malapit na, magkaroon na ako ng pera. Hanggang hindi ko na sila nakikita, hindi na sila sumasagot, sir.
Dati po ma'am, magkano bang usapan niyo? Kaya niya pinahiram tong kada buwan.
8,000, sir. Opo, sir.
So nung una naka-withdraw ka.
Opo, sir. Tapos wala na.
Pangalawa, naka-withdraw ka.
Opo, sir. Tapos sabi niya, nung pinakuan na naman niya yung bonus niya, late claimant kasi ako kaya wala pa yung 30,000, sabi niya. Yung pala, nakuha na niya, sir.
Akin, inuunahan ka niya.
Opo, sir, kinuha niya yung kuwan. Tapos sabi ko, sir, bakit mo naman kailangan ko kasi, sabi niya. Sinabi niya sa akin, late claimant daw, kaya
Okay. So, Sarge, ang usapan niyo pala originally ay 8,000 ang kanyang i-withdraw sa inyong ATM card.
Sir, 8,000.
So, dapat ituloy-tuloy natin yung usapan na yon.
ang interest niya sana, sir.
Yes, sir, balik
Interest yun, sabi niya.
8,000 interest?
Opo, sir.
Teka muna.
8,000 sir.
Ang 244,000.
Naniningil ka ng 8,000 para sa interest.
Yung ang usapan namin, pero wala na nga akong nakuha, sir, na kuwan, kaya ibalik na niya yung pera ko, sir.
Okay.
Yun lang ang kailangan ko.
So, kahit tawag na interest.
Opo, sir, yun lang ang kailangan ko. Sa madaling panahon naman, sir, dahil yun lang naman ang kinabubuhay namin ng anak ko.
Okay, sige po. Dapat meron kang ma-withdraw doon sa kanyang ATM card, dito sa kanyang ATM card, na kahit wag na interest. Kalimutan niyo na po yung interest.
Opo, sir, kahit di na interest, sir, basta ibalik na niya yung nakuha niyang pera ko.
Okay, so Sarge, hindi pa ba ito pasok? Kasi pinalabas mo raw na ito ay nawawala. So hindi pala.
Hindi sir, hindi sir, hindi sir.
Online siya, wini-withdraw niya, sir.
Nasa kanya. Nasa kanya sir.
Ah, wini-withdraw niya.
Wini-withdraw niya, inuunahan niya ako.
Through online, inunahan.
Online.
Kaya nawawala na yung laman.
Wala nang laman, sir.
Okay. Okay, ibalik mo ng kapital. So dapat meron siya ma-withdraw dito kada buwan, sir.
Yes sir, yes sir.
At saka may mid-year siya sa May, sir, kahit yun na rin sanang ibibigay niya sa akin.
Okay. So, Sarge, dapat meron siya ma-withdraw dito kada buwan kahit man lang 8,000 kasi 244 to, eh kung 8,000, isang taon din to mahigit,
Yes sir.
Hanggang August.
dalawang taon. So kailan ka magbabayad? August, magkano po ibabayad nyo, sir?
Eh, kompleto ko na, sir.
Kailan po sa August?
Itong August 20, sir.
Ang tagal pa, May, June, July, 3 buwan, August.
Nakikiusap na lang ako, Madam Sumira, na talagang August na po.
Sana, sir, sa August mo pa ibibigay. Sana ngayon, wag mo naman tanggalin yung sinasabi mo sa akin na 8,000 para naman may magagamit ako. May maintenance din ako, sir. Yun lang ang lagi kong sinasabi sa iyo pero hindi mo ako pinapakinggan.
Oh, sige, ma'am. Sige, ma'am. Sige po, sige.
Tapos itong Mayo, may mid-year bonus kayo. Sana ibigay mo na lang sa akin, sir.
Sige, sige po, sige po, sige po.
Para
Ah, teka muna, may mid-year bonus. Oy, Sargento, may mid-year bonus pala. Eh, bayaran mo na sa mid-year bonus mo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
O, magkano ba yung mid-year bonus?
Nasa mahigit 30, sir.
O, yun ay ibigay mo ng 30 sa kanya.
sa May 15, sir, lalabas yung perang yun.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, May 15, magbigay ka naman. Mahiyaya ka naman, sir. Eh, 244 to. Tapos, hindi ka man lang makapagbigay kahit 30 sa May. Eh, para a sign of good faith na magbabayad ka.
Yes, sir. Ibibigay ko, sir. Ibibigay ko na, sir. Ibibigay ko.
Okay, sige. Colonel Jeff, magandang hapon po, sir. Colonel.
Yes, sir. Good afternoon po, Sir Senator.
Opo, Colonel, hingi po kami ng tulong sa inyo. Nakakaawa naman po itong senior citizen na PWD pa. Eh, meron palang mid-year bonus itong si Sarge sa May 15. Baka pwede po yung 30,000 na matatanggap niya. Kayo na pong humarang doon at may bayad na po muna dito kay Ma'am Helen, sign of good faith para mapakita na talagang willing pa rin siyang bayaran. Ano po, Colonel?
Yes, sir. Actually, nakausap ko na rin yung finance officer ko tungkol dyan at I will make sure na mababayaran niya at hindi na mapupunta muna dito sa kay Sargento para maibayad niya dyan sa ating complainant po.
Ay, salamat. Colonel, sumasaludo po ako sa inyo, Colonel. Sobrang thank you, Colonel, ha. Thank you po.
Welcome po, sir. Welcome po. Thank you po.
And then, sa mga susunod na araw, pupunta po dyan si Ma'am Helen kasi tinatago-taguan na po siya ni Sarge. Sa inyo na lang po siya makipag-usap next time, ha, Colonel, sir?
Yes, sir. Yes, sir.
Thank you po, Colonel. Mabuhay po kay Colonel.
Yes po. Welcome po, sir. Thank you, sir.
Ngayon, pag uwi niyo, punta kay Colonel para si Colonel ang gagawa ng hakbang na para pagdating ng May 15, sinabi niya finance, yung pera ay hindi na mahawakan ni Sargento, mapupunta sa inyong 30.
Opo, sir.
Sa katunayan dyan, Idol Raffy, na-relieve na po sa pwesto si Sergeant Naungayan po. Yan po ay pinag-utos na rin po ni Colonel Fanged. Yes po.
For the meantime, ito pong 30,000, makukuha niyo po ito. Ito sa May 15. Malapit naman na po. Isang kinsenas.
Opo, sir.
Tapos yung sa August, nasabi niya, babayaran niya. So, sasamahan po namin kayo kung saan siya madidistino at yung opisyal niya doon na may hawak sa kanya, yun yung hinga natin ng tulong para masiguro na mababayaran talaga kayo sa August.
Opo, sir.
Okay? Pero ma'am, next time, advice ko sa inyo, stop na po.
Oh, sir, wala na.
Very risky po yung negosyong pautang.
Sir.
Huwag na. Kayo mga nanonood dyan, marami na po kami mga bad experience dyan.
Thank you very much, Senator.
Punta ko kayo doon kay Odette. Mababayaran kayo. Ma'am, ha? Sige. Salamat po, ma'am.
Maraming salamat,
Thank you po.
Magandang hapon po, ma'am.
Senator.
Magandang hapon.
Magandang
Okay.